On the way pa lang kami sa Agbobotilya pero ganyan na yung mga dadaanan namin, no. Grabe yung linaw ng tubig dito. Parang ano rin, parang Coto Mines. Ganun siya kalinaw. So yun mga kadrawing, ngayong araw pupunta tayo sa Agbobotilya River. So dito na tayo ngayon sa Cabangan. Stop over lang tayo saglit. Tapos diretso na tayo doon. Di ba noon may nakalagay Dapya River yung signage? Saan ba natin nakikita yan? Yun ito, pasok eh.
Hindi dito yun.
Shortcut kasi ito eh.
At dito, tinuturo ng Google Map ko. Kaya lang, wala siyang daan papasok sa loob, kaya bumalik na lang kami at umasang magre-reroute ng ibang daan si Google Map.
Mauna ba sa Dapya? O madadaanan yun?
Oo, madadaanan yan. Doon din daw.
Ha?
Doon din. Ayun.
Ayun, Mariglem.
Mount Mariglem nakalagay?
Oo. To Mount Mariglem.
Talaga?
Ano kaya men?
Oo nga rin. Puta na, wala nang breakthrough ah.
Dito nga, lumiko na kami pakanan.
Ayun o, Dapya Mountain.
Di alam mo, ito yun yun eh.
Pero wala nakalagay, Agbobotilya.
Oo nga eh. Parang mali yata tayo.
Ano ba yung pinuntahan natin dati dito?
Wala. Lubog Panguluan, San Felipe yun.
Hindi, may napuntahan na rin tayo dito nun eh. May naligaw rin tayo.
Wala.
Bagsit yata.
Ah, Bagsit sa Palawig yun. Malayo pa yun.
Matapos nga ang paikot-ikot namin sa highway, ay narating din namin itong New San Juan Bridge. At alam namin nasa tamang daan kami kasi nakikita namin ito sa social media, ang pergola ng Sitio Maporac.
Pwede na pala tayo dito, Chin eh.
Ayan oh, oo nga oh. Lakas din ng agos eh. Ay, ayan yata yung nakikita ko eh.
Doon sa takot.
A few moments later.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Hindi pa nga kami nakakalayo mula sa New San Juan Bridge, eh may mga ganitong kaming tanawin na nasisilayan dito. At talaga naman napapahinto kami ni OBR dahil sa ganda ng aming nakikita.
Wow! Na.
Hindi no.
Magdo-drone shot ako dyan, bro. Pwede ba tumambay lang kami isang oras lang? Nagsushoot lang. O, Agbobotilya muna tayo.
Pwede naman. Ha?
Agbobotilya muna tayo. Diyan muna. Ganito. Sobrang linaw.
Ba't parang may harang?
Doon no. Pasukan. Diyan.
No, sa paano? Dito din yung Agbobotilya?
Oo. Diretso pa. Hindi. Malayo pa yung Agbobotilya. Pero ito dapya na to. On the way pa lang kami sa Agbobotilya pero ganyan na yung mga dadaanan namin, no. Grabe yung linaw ng tubig dito. Parang ano rin. Parang Coto Mines. Ganun siya kalinaw. Parang Coto Mines yung linaw ng tubig dito. Oh, malinaw. Dito tayo mamaya, no?
Mm. Sobrang din pala dyan. Ayun, yung lakas din, oh.
Oh. Grabe din, oh. Tapos katabi lang siya ng bundok. Oh, pwede ka mag-hike.
Ay, picture lang.
So, mabato siya para siyang Coto Mines papuntang Agbobotilya River. Kaya lang medyo nakakaligaw lang kasi wala siyang mga signage. Sobrang mabato. Pero kaya naman ng Honda Click. Parang Coto Mines lang din siya.
Pero siyempre, ingat pa rin. Paano nga yung mga bato, matutulis. Yung nakatulis yung mga bato rito. Papunta na Agbobotilya.
Ay, di ba? Diyan.
Saan dyan?
Oo.
Kaliwa o kanan?
May falls doon. Falls ba yun?
Mukhang falls. Nga hindi.
Diretso lang eh.
Pero nga ako niyan cellphone mo. So, hindi namin alam kung kaliwa o kanan. Pero parang mas gusto ko dito kasi may nakikita akong falls. Ayun o.
Sabi ni Chris kasi mabato.
Oo.
Kaya tingin ko dito yun. Mabato.
'Di ba may falls siya.
Kaya nga.
Saan kaya daan yan? Sarap nito, ADV oh. Adventure na adventure. Di, tsaka sabi ng babae, dire-diretso lang po yan. Sabi niya, di ba? Wala naman siya sabing liliko ka kaliwa. Ay, ito siguro yung sinasabi nila na iha-hike mo na dapat. No. Pero sa atin pinasok natin motor. Ito yata yung dapat iha-hike mo na ng ano. 2 hours lang ang ganda chill eh. Ops, adventure na tayo. Hindi natin alam kung saan yung Agbobotilya River, pero kung saan may daan, pupuntahan natin. Pero para maganda yung scene doon, pupunta tayo. Baka close up tayo ng falls. Check natin. Uy, parang maganda rito ah. Bakit ah? Ah, sana kaya ng click ah. Ah. Wow.
Hindi.
Parang siyang bide. Wow. Sobrang ganda. Oops, drone tayo. Nice. Maganda siya. Oops. Ayun yung falls, oh. Nakikita niyo ba?
Matapos nga kaming mag-sightseeing ay bumaba na kami agad at nagpatuloy sa paghahanap sa Agbobotilya River. Medyo mahirap lang talaga siyang hanapin, wala kasi siyang mga signage at halos wala talagang bahay o mga tao na dumadaan. Para sana makapagtanong kami kung saan ang way ng papuntang Agbobotilya River. At isa pa nga nagpahirap sa amin ay ang walang signal dito sa lugar.
May mga river crossing din, oh. At saan kaya ang daan? Parang hindi yata dito, Chin. Dead end na, oh, ilog na. Grabe yung linaw niya.
Oo.
Chin, pucha.
Wow. Saan yan?
Eh,
Saan yan?
take mo nga. Grabe linaw. Wait lang. Kuha na ko na.
Ano yan? Ayun dun oh.
Ano, kaya nga eh.
Dito na lang yata tayo.
Talaga naman napakalinaw ng mga ilog dito at kahit saan ka mapunta ay di nagbabago ang kulay nito. Kaya naman sa pagod namin at init ng panahon ay nagtampisaw muna kami dito sa nadaanan naming ilog.
Grabe ang linaw. Ano kaya yan?
Karugtong.
Nagpatuloy na nga ulit kami sa aming paghahanap at habang papalapit na nga kami ay pahirap ng pahirap ang aming nadadaanan.
Paano magiging isang labasan nito eh? Pag ganun to, yung isa pag ganun.
Pero, doon?
Ah, sausaw ako.
Ano?
Nasausaw ako.
Bakit hindi kaya ako nagsigalat na lang?
Ayun, ang hindi kaya.
Ayun.
Dead end.
Baba ko?
Oo. Dead end na yan. Nasa tayo dyan.
Pero may mga dumadaan eh.
Dito sa gilid.
Unti-unti nga kaming nawawalan ng pag-asa dahil sa hirap ng daan dito. Nagtry kami sumubok pero di talaga kinaya dahil lumulubog ang gulong ko sa makapal na putik.
Di kaya, Chin? Di kaya.
May GRR.
Ayun na.
May bato eh.
Wala. Ay!
May bato, Chin. Natatamaan yung ano.
Kumalang na.
Tambutso mo.
Oh.
Ayun. Ay, nabuko pa, Chin. Angat natin. Punong-puno ng putik yung anong gulong mo.
Sila mo na. Pagod na ako. Mali si kuya ang turo eh. Maputik talaga dito eh. Doon sa baba hindi eh. Hindi natin makita yung sinasabi ng biyahe ng kolong-kolong ah.
Ha?
Yung biyahe ng kolong-kolong.
Oo nga.
Wala tayong tubig, yung huna ako. Dapat talaga hike na to.
Hmm.
Wala sila yung mapag-iiwanan eh.
Dahil nga pagod na kami at nakailang balik at paikot-ikot na rin kami dito sa lugar, ay naisipan na lang namin na umuwi na lang dahil wala din kami masyadong baong tubig at pagkain. At paubos na din ang gasolina ng motor namin hanggang sa may nakita kaming bahay na mayroong taong pwedeng pagtanungan.
Ah.
Ano to?
Boss, pwede magtanong? Saan papuntang Agbobotilya River? Ah, dito po?
Ah, ganun na po.
Pag ganon?
Dire-diretso lang po.
Malapit na lang po ba? Pero kaya po ng motor. Kaya? Thank you po.
Thank you po.
Hanggang sa may tumulong na nga sa amin na isang lokal doon, na si Sir Pastor kung tawagin. At ginaid niya kami hanggang sa marating namin ang isa sa mga pagmamay-ari niyang lupa na malapit sa Agbobotilya River. At pinasamahan niya na din kami sa katiwala niya doon hanggang sa marating namin ang Agbobotilya.
So, dito na namin iniwan yung motor. Lakarin na lang namin kasi paubos na yung gasolina ko. Baka malayo pa. Hindi ko alam eh. Safe naman siguro dyan. So, i-hike na lang namin hanggang Agbobotilya River. So, hahanapin pa namin kung nasaan yan.
Grabe, ilang beses kami naligaw, ilang beses kami nagpabalik-balik. Umalis kami alas 8, alas 12 na, hindi pa kami <laughs> nakakarating. Lakad na kami. Alay, lakad.
Dito Mariglem ito.
Mariglem.
Yan ang
Yung Mount Mariglem po, dito rin ba yon? Hindi.
Ayan na siya.
Ah, yan yung inaakyat din, ano?
Oh, dito na umaakyat yung mga tourist guide.
Ah, dito.
Oh, ayan. Kasi dyan.
Ah, ito pala yung jump off ng Mariglem, oh.
Oh, dito sila naglalagay. Ito ang pan ito yung si Pastor ito. Niliguan nila dyan. Oh. Ako yung ito.
Ah.
Private nila ito.
Sabi nga niya eh.
Ito ang liguan nila.
Meron din liguan dyan.
Yung maganda ito, no?
Oo nga po, sabi niya nga maganda daw dyan eh.
Ayan, may house trip dyan sa ayan, sa taas.
Oh.
Ayan siguro yung daanan nung nadaanan natin kanina, Chin. Yan yung kadugtong.
Ayan siya, liguan dyan.
Oo nga.
May linak. May ano dyan. Malalim na liguan din dyan.
Oo. Ang ganda nga, Chin, oh. Ang ganda dyan, oh.
Diyan nagkita lang ito mga nagtutourist, mga guide.
Oo. Magkano po pa-rent ni ano dyan, Pastor?
300 isang patong.
Ah, mura na, ano?
Yung sa house 300 lang yun sa taas ng balik.
Yung sa tree house, 200 lang talaga.
200 lang yun.
Ganda, no?
Diyan nga sila lagi mga ano. Ganda kami nila dito.
Oo nga po.
Diyan sila nag-overnight paggabi. Marami nag-overnight.
Ah, pwede mag-overnight dito.
Oh, Sabado mayroon na naman ako dyan.
Ah, talaga?
Sinabi ni Pastor, yung dalawang lamesa Santa Rosa.
Ah, may number po ba kayo ni Pastor?
Ay, mayroon po. Ay, kahit hindi ko sa ulado.
Oh, sige po, mamaya po siguro para pagkasama na po namin yung ibang kasama namin. Kasi sinilip lang namin eh para pagkasama namin sila madali nang puntahan. Ang hirap kasi katulad ngayon, naligaw-ligaw kami, naubos yung oras.
Ah,
Para kapag kasama namin sila, dire-diretso na lang.
hindi kayo maliligaw. Basta diretso lang dito, sir.
Oo, oh, grabe linaw ng tubig, Chin, no?
Kahit muna tayo. Diyan lang naman nagbubuti.
Wag, hindi ka mag-short?
So, grabe yung linaw ng tubig dito. So, tatawid tayo ng river.
Uy, hindi.
Hindi na, Chin, siguro.
Eh, paano ako? Iba rin ko?
Hindi, itaas mo na lang. Oh, pwede mo na. Madali lang naman sa akin, mahirap eh. So, hanap kami ng mas mababaw at mababasa kami. Pero may mga pamalit naman kami. Pero may tatawiran pa kami. So, yung tatawiran namin tubig, grabe yung linaw. Alam mo, crystal clear, oh. Mababaw, Chin.
So yan. Grabe linaw ng tubig oh.
Grabe, ang linaw. Ito yung kadugtong na nadaanan natin.
Oo. So yan, may tatawiran kaming sapa. Grabe yung linaw. Dito pa lang pwede ka nang maligo. Kahit hindi ka na pumunta ng Agbobotilya. Solid na rito. Oh. Ito pala yung Mount Mariglem na sinasabi nila na inaakyat din. So next time, babalik tayo dyan. Ikutin natin yan. Mount Mariglem, Agbobotilya, yan. So sa ngayon, ang schedule natin talaga is Agbobotilya. So next time tayo sa Mount Mariglem. Grabe ang linaw po ng tubig. Solid sa linaw. So ito na daw yung Agbobotilya.
Dito ma'am, pababa.
Ayun.
Ah, dito.
Oh, yan ang liguan mo.
May cottage din, oh.
Oo, may mga cottage.
Wala na, sira na, hindi na nila ayos kasi.
Kaya lang sira na.
<laughs>
Oo, yung nakita ko sa vlog dito, parang bago-bago pa to eh.
Oo. Wala na, tagal kasi.
Oo, tapos dumaan pa yung tagbagyo.
Oo. Ay, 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 ganun, daanan din naman.
Malakas yung ano. Ay, ano yun?
Ay, grabe, hindi na. Ay, grabe. Wow.
Ganda.
Wow.
Ang ganda.
Grabe naman yung tubig.
Solve yung pagod.
Napakalayo mo pa lang pero tingnan mo. Sulit yung pagod mo dito. Grabe yung tubig niya. Panalo.
Wow! Dito oh!
Ah, wait, wait, wait. Ano ba yan? Ano meron dyan?
Malalim ba, kuya?
Wow! Wow!
Ha? Malalim na banda doon.
Para siyang ano, kulay green na yung ano niya. Oh. Ganda ng kulay.
Hindi ako marunong lumangoy, kuya!
<laughs> Bakit?
Malalim daw. Malalim ba? Video ka dyan, eh.
Oo.
Ganda. Diyan na yung tsinelas natin.
Oo.
Ako, tubig muna. Kaya mo ba?
Naka ano ko?
Diyan na lang.
Oo. Naka-portrait naman to, Chin. Parang ano rin kuha nito. Wow. Sus. Babalik talaga kami rito.
Grabe.
Nang marating namin itong Agbobotilya River, lahat ng pagod at hirap namin sa paghahanap ay napalitan ng tuwa at saya nang makita namin ang ganda ng ilog na ito. Madami man ang naging aberya katulad ng pag-crash ng aking drone, kaya wala kaming drone shot dito sa Agbobotilya at nalobat pa ang aking kamera. Kaya naman cellphone lang ang gamit namin na pangkuha dito. Pero sigurado ako na babalikan ko ang lugar na ito. At sa pagbabalik ko, sisiguraduhin ko na kukuha ako na madaming alaala. At syempre, isasama ko ang team drawing sa muling pagpunta namin dito. Tama nga sila na kapag mahirap puntahan, siguradong magandang tanawin ang iyong masisilayan. Maraming salamat mga kadrawing sa panonood. At samahan nyo kami ulit sa mga susunod pa naming adventure. Hanggang sa muli, paalam!